Yes, tama yun, no? Kaya nga, napakahalaga na yung mga local governments natin ay gumagawa ng tamang land use plan, tamang urban urban plans, no? Urban development plans and urban design, no? Kaya nga yung, yung ating ahensya, ang Department of Human Settlements and Urban Development, hindi lang namin tinutukan yung ano, yung housing, kundi pa, lalong higit mas malawak yung urban planning yung aming pinatatag ngayon, eh, yung ating land use planning, unang-una dito.
Opo. Mm. Mm-hmm. Ayan, land use. Okay.
Yes, kaya, nung tuwi- kaya nag-launch kami ng programa, ang tawag namin PLANADO, di ba? Pag narinig natin PLANADO, ibig sabihin pinaghandaan, di ba? So, pero actually, dalawang word din yan ibig sabihin yan eh.
Mm-hmm.
Plan and do. Kasi hindi enough na tayo ay nagpaplano.
Ah, ayos ah. Planado.
Yes, plan and do.
Oo. Plan and do.
Kasi hindi enough na nagpaplano ka lamang, kailangan din ini-implement mo ang plano at tayo naman sa national government, ini-ensure natin, minomonitor natin na, na ginagawa ng local governments yung kanilang ginawang plano at sin- sinumite sa atin.
Mm-hmm. Ayan. Ibig sabihin, ma'am, maliban sa uh, mismong department level, itong pagpaplano na ito, o urban planning and development, should go down hanggang sa level ng ating mga local government units uh, para, dahil in the first place, yung mga L G Us na nakakaalam sa uh, sitwasyon dun sa kani-kanilang mga lugar, ASEC, di ba ba?
Yes. Tama po yun. Ang role ng national government, tayo yung nagtatakda ng mga policies, ng mga guidelines, mga standards.
Mm-hmm. Opo.
Tapos ang nag-i-implement niyan, local government.
Okay.
So yung ganun ang dynamics natin, ganun ang, ganoon ang hatian ng ating pong trabaho, no? So policy formulation, guidelines formulation, design standards, national government yan. Pero pagdating po sa implementation ng atin pong mga progra- ng mga polisiya, it should be done by local government. And they do that, isang prim- primary document po na kailangan meron ang local government, no? Is the Comprehensive Land Use Plan. Ito yung plano nagsasabi kung saan ang tamang lugar na magtatayo ka ng iba't ibang mga pangangailangan ng isang settlement area. Halimbawa, sang lugar ang residential area, sang lugar ang commercial area, sang lugar ang mga ang mga uh, business development mo, industrial area, agricultural area, ano yung mga lugar na kinakailangan i-protect, i-protect natin. Hindi natin pwedeng galawin yon kasi mga protected area tulad ng mga forest areas natin, no?
Yes, opo.
So yun yung dokumento na yan na dapat yan ay nagiging basihan, yung land use plan ng lahat ng mga development projects, hindi lamang ng local government, but pati ng national government.
Mm-hmm.
So kung ano mang infrastructure project ang gagawin mo, ano mang development project mo ang gagawin mo, dapat nakabase ito doon sa ating foundational plan, which is the land use plan. So ang ginagawa natin ngayon, pinapatatag natin ang ano eh, ini-ensure natin na lahat ng local government may updated land use plan na risk-informed.
Okay. Mm-hmm.
Ibig sabihin, pag sinabi mo risk-informed, pinag-aralan, hindi lang yung mga hazard, pinag-aralan ano yung climate projections, yung mga mangyayari ngayon, yung, yung sinasabing climate change na yan, napapredict mo na yan, At nakagawa ka ngayon ng tamang strategies, tamang progr- programa at proyekto para sa pag-implement mo ng project mo, pag-implement mo ng plano mo, ng land use plans mo, resilient tayo pagdating ng mga kalamidad katulad ng baha.
Mm-hmm. Opo. Ayun, nabanggit niyo yung land use plan at uh, hindi naman kasi hindi naman kasi sapat na uh, pag uh, na, na-pinpoint ang isang partikular na o sige dito, pwede tayong magtayo dito halimbawa ng isang komunidad. Eh yung pala eh, yung lugar na yon ay flood prone halimbawa dahil yung ilog ay palaging umaapaw, yung mga ganon. Eh, dito ho bahagi ito nung kabuuan na binabanggit mo, ASEC, na land use plan down to the L G U.
Yes. In- inaalam natin ano yung hazard sa lugar.
Mm-hmm.
Pag nalaman mo yung hazard na yon, alam mo kung ano yung, sino ang tatamaan, mga, na makabahayan ba yan, anong struktura ang tatamaan ng, ng, ng expose, kumbaga, doon sa mga hazard na yon.
Opo.
And then you for, ina, kinocompute mo, ano yung magiging risk dyan.
Mm-hmm.
Ngayon, gagawa, pag nalaman mo lahat ng yon, saka ka gagawa ngayon. Ano ba ang tam, ng tamang programa? Halimbawa, kumbaga, kung kailangan ng mga, ng mga uh, flood control project sa lugar na binabaha, nakabase yun dapat sa ganong pag-aaral ng iyong plano.
Okay. Mm-hmm.
Hindi pwedeng magtatayo ka lamang ng proyekto, hindi mo pinag-aralan. Kaya ngayon, pinopromote natin yung tinatawag nating Smart Cities Development.
Yan.
Ang ibig sabihin ng Smart City, dalawang bagay.
Opo.
Una, ginagamit mo yung, yung ano, data sa pagpaplano at gumagamit ka ng technology.
Mm-mm.
So para yung ano, so data-driven planning na, hindi uh, yung mga hindi basta-basta na maisip na dito magtayo ng project, iisipin mo ano ang epekto ng project na yan.
Yes. Aha. Hindi basta-basta. Mm-hmm.
Tama ba ang disenyo?
Mm-mm.
Sapat ba yung disenyo? Kasi kahit maglagay ka ng proyekto kung ng halimbawa ng, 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 ng flood control project dyan, ng drainage dyan, pero hindi angkop ang disenyo, maliit, uh, under design, di ba?
Ang disenyo.
So sayang ang sayang ang pera, no?
Yes.
So importante na yung tinatawag nating climate and disaster risk assessment, ginagawa yan bago ka mag-implement ng anumang land use or development project sa isang syudad o bayan.
Mm. Okay. Yun.